Wala pa rin klase sa 13 eskwelahan sa bayan ng Mamasapano sa lalawigan ng Maguindanao matapos maganap ang madugong engkwentro doon. Ito ay upang hindi na madamay pa ang mga kabataan sakaling muling sumiklab ang gulo. May detalye si Odessa Cruz.
Suspendido pa rin hanggang sa ngayon ang klase ng 13 pampublikong paaralan sa Mamasapano, Maguindanao matapos ang nangyaring engkwentro ng mga miyembro ng PNP Special Action Force at Moro Islamic Liberation Front sa lugar. Umabot sa 6,046 na estudyante at 126 na mga guro ang naapektuhan at ayaw pa rin pumasok sa mga paaralan habang hindi pa natatapos ang mga imbestigasyon sa insidente kung saan 44 na PNP-SAF, 18 MILF at 4 na sibilyan ang nasawi sa bakbakan. Ayon sa executive data mula sa ARMM government, ang Datu Tahir Ampatuan Central Elementary School sa Mamasapano ang may pinakamaraming estudyante na umabot sa 1,179 at 26 naman ang mga guro. Napabilang din sa mga naapektuhan ang 33 learning centers ng BRAC, isang NGO mula sa Bangladesh, at tinatayang 1,050 ang kabuuang mga learners nito. Sa ngayon, patuloy ang intervention ng iba't ibang ahensya ng ARMM upang matulungan ang mga naapektuhang residente. Nauna nang nagpadala ang mga volunteers ng Arm Heart Disaster Management Center ng kabuuang 900 packs ng relief goods sa mga evacuees sa lugar. Binigyan rin ng 25,000 pesos cash assistance ang mga kaanak ng apat na nasawing sibilyan, habang 10,000 naman sa anim na naitalang nasugatang residente. Mula sa Maguindanao, Odessa Cruz, Eagle News.